Magandang gabi sa inyong lahat. Minsan talaga, parang bawat family gathering may makikita ka na agad na tita mong toxic. Sila yung mga eksperto sa pagtanong kung may bago bang kaganapan sa buhay mo. Pero isang bagay lang talaga ang paborito nilang itanong. At ito ay walang iba kundi, "Hala anak, tumaba ka yata. Anong sikreto mo? Leche talaga." Parang araw-araw na lang, parang kasalanang malaki na magkaroon ka ng konting bilbil. Alam nyo, minsan parang may sariling satellite system na ang mga titas pagdating sa pagmamasid ng pagbabago sa ating katawan. Hindi ba't masilayan ka lang nila, bigla na lang magsisilabasan at sasabihin, "Hala, anak, ang bilbil mo." Hindi lang katawan ang paborito ng mga titas na pag-usapan, pati na rin ang estado ng ating puso. Parang araw-araw na lang may nagtatanong, "Anak, may boyfriend ka na ba o girlfriend?" Sabi ko, "Eh tita, status ko, under construction." May isa pang tita, sabi sa akin, "Kailangan mo ng partner para may kasama ka sa buhay." Sabi ko, "Tita, okay lang naman mag-isa. Kasi di ba sabi nga, masaya ang single, libre ang lahat." Tapos sabi niya, "Bakit wala ka pa ring jowa?" Sabi ko, "Eh tita, may commitment issues ako sa menu ng restaurant. Ang dami kasing pagpipilian." Nako, pinakalas nakakainis ay yung pag-compare sa'yo sa kanyang anak. Minsan lang sila magkaroon ng tendency na gawing reality show ang ating buhay. Kaya sa mga titas dyan, salamat sa concern at sa pagiging judges ng ating personal achievements. Sa pagtutulungan natin bilang pamilya, maaaring mabawasan ang toxicity sa ating mga relasyon at maging mas maayos ang samahan. Maraming salamat po sa pagbigay ng oras para pag-usapan ang mahalagang isyong ito. Pag nagustuhan nyo jokes namin, please like and subscribe po. Yung bell icon na din, idol. Comment din kayo ano gusto nyo makitang jokes.